Yun, oh. Sa ano yan? Sa bingwit yan. Yung sa pandalag. Yun mga pre, kami ay nandito ngayon sa kwan, sa favorite spot. Pero wala na kami daan doon, di na makalusot din eh. So bali ano, doon kami dumaan sa kabila. Din eh, sa may ano nga din eh. So, subukan natin mga pre kung kwan, kung malinaw. Pero sana malinaw para tayo makahuli ng isda. So yan mga pre, sa mga bago nga pala, sa mga bagong viewers at bagong kwan, kung magustuhan niyo po aming video ay paki-like naman, share and at pa-subscribe na rin po tayo. Baka sakali naman. At pakihit na rin ng notification bell para every time na kami ay may upload, ma-update kayo. So yun mga pre, tayo ay set up lang ng gamit at tayo ay mag-umpisa na. So yun mga pre, umpisa na tayo ng pamana. Samahan niyo ako ng pamana at nang tayo ay baka sakaling makahuli. So yan, at medyo malabo ang tubig. So ayan, siguro okay lang naman yan para hindi tayo masyadong pansin ng isda. Ayun, may isda doon. Kaso malayo na. Medyo talaga malabo mga pre. Pero sana makahuli pa rin tayo. So dito mga pre, sa may bandang unahan, mayroon ako dito nakitang arroyo. Kaso malayo pa, kaya dinandahan kong palapit. Na malapit ako. Ayan, malapit na. Tuhog kang isda ka. Ayan. Oh, so yan dito. Pangalawa. Tuhog uli, arroyo uli. Ay, malaki na to mga pre. Malaki na tong arroyo ito. Oh.
Good size. Ayan oh. Ay, malaki na yan mga pre. So, ayan. Pangalawang arroyo sa araw na ito. Oh, abang uli ng dadaan at ito. Tuhog kang arroyo ka. Ayan. Pangatlong arroyo. Panay arroyo mga pre ang huli natin ah. Pero okay lang yan. At least karagdagan din yan sa pangulam. Ika nga ay basta't may tiyaga, may nilaga. So dito may nakita ko talaga tilapia ay ito. Tuhog kang tilapia ka. Unang huli, unang tilapia. Ay, unang huli. Pang-apat na palang huli ito o panglima na tilapia. Ah, pang-apat nga. Ayan. Pang-apat nating huli ay tilapia. So yan. Abang uli. Nang dadaan. Hindi magtatagal at may dadaan at may dadaan dyan. Ayan. Arroyo na naman. Tuhog kang arroyo ka. Oh. Ay, kainama na aring mga arroyo aray. Pagkakapal ng arroyo din eh. Ayos lang yan. Ay, okay lang yan. At pag-ulam din yan. Ay. Yan. Abang ulay. Ay. Kainama ang labong aray. Ay, aray, tilapia. Tilapia again. Pangalawang tilapia. Pang-anim na huli. Ayan. Oh. Good size. Yan. Good size na yan mga pre. Sana madagdagan pa. Para naman tayo ay may pang-ulam. So yan, abang uli. Abang uli tayo ng ayun. Tilapia. Ay, kaso medyo alangan. Maliit pa. Palaki-lakayin muna natin mga pre. So, ayan. Mukhang wala na ah. Wala nang arroyo. Nabulabog na yata natin. So, yan mga pre. Lumipat nga pala tayo dito. Gawa ng medyo padilim na. Hapon na kasi tayo mga pre nag-umpisa eh. Kaya medyo padilim na. Ano na tayo mga pre, nasa ano na, alas 5:30 na yata ng hapon. Kaya medyo padilim na, kaya lumipat tayo dito. Pero tayo patabi na niyan mga pre.
Kasi parang wala na eh. Ang labo kasi. So ayan, hindi inaasahan may nagpakita. May nagpakitang mamaw na dalag. Ayan, nakadapa sa buhangin. Tuhog kang dalag ka. Ayan mga pre, ang pagkalaking dalag yan oh. Ay mamaw. Ay tayo ay patabi na eh. Nagpakita pa re. Ayan. Oh. Ay hindi ari good size mga pre. Ay talagang jackpot na din eh. Sa isang dalag na aray. Ay malaki. Kalain mo yung nandun lang mas may bandang kaliwa ko. Nanonood sa atin. Ay, kay naman kang dalag ka. Ay ulam ka ngayon. Ay siya. Thank you po sa lawa at tayo pinagbigyan. Maraming thank you. At maraming salamat din sa mga manonood natin mga pre. Mga silent viewer, mga sulit na mga manonood. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At shout out everybody. At ayan, akin lang yan mga pre, iniigi at baka makawala pa. Ay malaki na ari eh, makakawala pa. Ay kainaman, ang panghinayang ko diyan. Pag ari eh, nakawala pa, ay awang ko na. Yan. Okay. Yon, na-safety na natin mga pre. Kaya hanggang dito lang mga pre siguro to ang video nating kuan kasi last na ito mga pre, gano'n ng padilim na eh. Padilim na tayo dyan. Bali, inabot na tayo ng takip silim. Yan. So yun mga pre. Kami nga pre nakauwi na.
Huli pa ng dalag.
Nakahuli pa ako ng isang dalag. <laughs> Swerte. Oh. Ano mga pre, oh. Ilalapag ko na sa baba. Ah, dito, dito. Lagyan ko muna to. Lagay ko muna dito. Yeah. <clears throat> Yan, malaki na mga pre, oh. Ay, ito na lang.
Ako po.
Ay, labas yung ano, kita-kita yung itlog.
Itlog. Ako kaya mag-ano? Video. Pa.
Yan mga pre, oh.
Ako kaya mag-video.
Oh. Oh.
Diba?
Aba, hindi kita ang buntot eh.
Hindi kita ang buntot eh sa laki, sa haba. Oh. Oh, basag basag ang pisngi oh. Daplis pa. Ang tama, oh. Labas doon.
Sabi din nilabas.
Laki. 1 kilo.
Hey!
1 kilong dalag. Oh, bali sinunti tayo mga pre. Halos wala pang isang oras tayo mana doon kanina. Halos wala pang isang oras tayo mana. Nadali tayo ng dalag, tsaka nga arroyo at tilapia. So, pasensya na nga pala kayo mga pre sa kwan, sa tubig. Talagang malabo ngayon, di katulad nung nagdaang yung huling upload natin, yung sinusundan nito. Malinaw noon eh, kaysa ngayon. Ngayon eh malabo. Pero kita ng siguro mga ang layo ay mga 2 tipa ang layo.
Patingin mo yung ibon, oh.
Yon, kita. Pag may isda.
Ganda ng ibon, oh.
Pero pagka yung malayo na, ay hindi na kita. So yan, okay.
Patingin mo yung ibon.
Hanggang dito lang at maraming salamat sa mga nakapanood. Hanggang sa muli.